Magandang araw po sa lahat. Welcome sa Salita ng Diyos. Sagutin po natin ngayon ang katanungang, bakit namamatay ang tao? Pumasok ang kamatayan sa sanlibutan nang hindi sinunod nila Adan at Eva ang kaisa-isang utos ng Diyos na huwag kainin ang bunga ng punong kahoy na nagbibigay ng kaalaman tungkol sa mabuti at masama. Genesis chapter 3, verse 16 to 17. At dahil sa kanilang hindi pagsunod sa utos ng Diyos, sila ay nagkasala. Sa Roma chapter 6 verse 23, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. At iyan po ang dahilan kaya ang tao ay namamatay dahil sa kasalanan ng paglabag sa utos ng ating Diyos. Dahil nilabag nila ang utos ng Diyos, kaya sila ay naparusahan at lahat ng tao sa mundo ay mamamatay. Sa Genesis chapter 3 verse 19b, sabi ni Yahweh, dahil sa alabok, doon ka nang galing, sa lupang alabok ay babalik ka rin. Namamatay physically ang tao dahil sa kasalanan. Ngunit ang mga sumasampalataya kay Hesukristo ay bubuhayin muli at magkakaroon ng buhay na walang hanggan at mananatili tayo sa piling ng ating may likha. At iyan po ay tiyak na magaganap sa itinakdang oras na babaguhin na ng ating Diyos na banal ang lahat ng bagay. Sa Juan chapter 3 verse 16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. At sa unang Korinto chapter 15 verse 20 at verse 22, ngunit sa katunayan, si Kristo'y muling binuhay at ito'y katibayan na muling ang bubuhayin ang mga patay. Sapagkat kung paanong namamatay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Adan, gayon din naman mabubuhay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Kristo. Purihin ang Panginoon. Mga kaibigan, ang pagpapala at kapayapaan ni Hesukristo ay sumainyo. Hanggang sa muli. Bye!